Isa na naman pong magandang, magandang, magandang tanghali po mga kaibigan ang aking bati sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lang po kayo. Ayan, ang nakikita niyo po ay yung aking mga halaman uli. Pagpasensyahan niyo na po ha. Kasi mas gustuhin ko na lang po na ipakita sa inyo yung aking mga halaman kaysa naman po yung aking pagmumukha, ano mga kaibigan. Para maayos naman po ang inyong uh, mga mata. Kasi sabi ko nga yung green ay nakakaganda po yan sa ating mga mata. At uh, andito po tayo muli sa terrace, kaya pagpasensyahan nyo na yung mga ingay, may mga dumadaang mga sasakyan. Kanina lamang po ako ay may, may in-upload po na aking uh, video, pero meron pong music sa kapitbahay kaya naka-copyrighted po tayo. Kaya kailangan po nating i-delete agad, alisin sa YouTube para hindi po tayo makalabag sa rules and regulations ni YouTube. Ano po. So, yun lang mga kaibigan. Salamat sa Panginoon dahil ang Diyos po ay napakabuti. Binigyan na naman po tayo ng isang uh, magandang panahon ngayong araw. Kanina lang ay umuulan-ulan. Ngayon po ay maliwanag na uli ang mundo. Salamat sa Panginoon dahil maaliwalas po ang panahon ngayon at saka malapit na malapit na po ang Pasko. Ayan, December one na. Kaya mga kaibigan, isa pong uh, masaya na naman ang ating uh, damdamin kasi malapit na po ang araw ng Kapaskuhan. At ngayong oras nga po ay inaanyayahan ko po kayo muli. Tayo po ay magbabasa muli ng salita ng ating Panginoon dito po sa Mateo chapter six verse one. Isang uh, verse lang po ito mga kaibigan, ngunit ito po ay napakalalim, napakahalaga na dapat po nating mabatid, marinig at uh, mabasa. Kaya sa mga may Biblia po riyan na nandyan po sa inyong mga tahanan, sa aking mga kapwa lola at sa ating mga minamahal na mga lolo, kung kayo man po ay nariyan sa inyong tahanan, ay uh, tiyak naman po ako na may Biblia po kayo. Buksan po natin ang ating mga Biblia mga kapatid. Dito po sa Mateo chapter six verse one. At sa sabayan niyo po ako sa pagbabasa upang uh, meron po talaga tayong ebidensya dito po sa ating tatalakayin na salita ng ating Panginoon. Sabi po dito sa Mateo chapter six verse one, pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Amang nasa langit. Purihin po ang Panginoon. Salamat sa kanyang salita. Isa na naman pong uh, paalala ng Diyos sa ating mga buhay, sa mga anak ng Diyos na itinatama po ng Diyos yung uh, ating paggawa ng mabuti o yung mga bagay na ginagawa natin na sa tingin natin ay uh, kabutihan.
para sa ating pamilya, para sa ating mga kapwa tao o mga kapwa Kristiyano. Ano po? So, purihin po ang Diyos, purihin po ang ating Panginoon. Ako po ay uh, habang binabasa ko po ito ay uh, naaalala ko po palagi yung uh, sinasabi ng Panginoon na lakipan natin ng uh, pag-ibig ang lahat ng ating ginagawa. Lahat naman po ng uh, ginagawa ng tao ay uh, tinitignan din ng bawat isa na ito ay mabuti. Ngunit sinabi ng Panginoon dito sa ating binasa na huwag maging pakitang tao. Sa panahon pong ito ay uh, talaga pong maraming mga gumagawa ng kabutihan. Minsan tingin ng tao ay mabuti, pero nalalaman po ng buong mundo, napapanood ng buong mundo ang uh, ginagawa ng mga tao na tumutulong sa kanilang kapwa o sa kanilang uh, nasasakupan ng mga bayan o lugar. Ano po. Patungkol naman po doon sa mga ginagawa ng ating mga kapwa vloggers, alam niyo po, naunawaan po natin yan kasi kung wala po silang content ay wala pong makakapanood sa kanila. At ang number one po ngayon na pinapanood ng mga tao, yung mga vlogger na umaakyat sa mga kabundukan, hinahanap yung mga tao na nangailangan talaga ng uh, tulong at uh, kanila po itong tinutulungan at ito po ay pinapakita sa social media. Bakit? Kasi kailangan po nila uli ang views, million views, subscribers, uh, comments, reactions para po makasahod sila muli sa kanilang uh, uh, YouTube channel o kahit man sa Facebook, ano po, kasi doon po sila kumukuha ng uh, uh, pera o mga bagay para makatulong po sa kanilang kapwa. Kaya naunawaan po natin at ang tang, at ang Diyos po lamang ang tanging nakakaalam at nakakakita ng kalagayan ng kanilang puso kung ano po ang laman nito. At ito po ay nakikita sa buong mundo ang mga kabutihan na kanilang ginagawa. Ngunit ang salita po ng Diyos na ating binabasa ngayon, ito po ay para sa mga anak ng Diyos. Sabi po dito, pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Pakitang tao. Yung bang gumagawa tayo na para lang ma-please tayo ng uh, ibang tao na ay si Relly, oh, uh, mabuting tao yan kasi tumutulong. Tapos ang laman ng puso ko pala ay gusto ko lang na ako lang yung ma-please, ako lang yung maitaas, yung pangalan ko lang ang mabanggit ng mga tao. So yun po ay mga pakitang tao lamang na talagang wala pong kalakip na pag-ibig kasi ang gusto mo lang ay uh, ikaw ang makilala, ikaw ang matanyag, ikaw ang maitaas. Ngunit tayo po ng mga anak ng Diyos ay ginagawa po natin ang kabutihan sa ating kapwa dahil mahal po natin ang Panginoon at mahal din natin yung mga tao na ating tinutulungan. At ito po ay uh, hindi na babahira ng pakitang tao dahil nandoon po yung compassion, yung kahabagan, yung pag-ibig ng Diyos na nilagay sa ating puso. Kaya inaabot po natin yung mga tao na nangangailangan ng tulong at kabutihan mula po sa Diyos na ang mga buhay po natin ang tanging gagamitin ng Panginoon para makagawa ng mabuti sa ibang tao o sa ating kapwa. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mag-ingat po tayo palagi. At kapag tayo po ay nakatulong o nakagawa ng uh, kabutihan, ako po pag ganyan po yung talagang uh, nag-uumapaw yung galak ko kapag ako po ay may ginawang bagay na nakapasaya ng aking kapwa, iniluluhod ko po yan agad sa Panginoon. Sinasabi ko, Panginoon, kung may nakita ka mga kahit konti na, na kayabangan sa aking puso o pagmamalaki, inihingi ko po yan ng tawad sa iyo. Ayoko pong maramdaman ang bagay na yun kasi kaya lamang ako nakakagawa ng mabuti dahil po sa iyong uh, kahabagan, dahil sa iyong pag-ibig, dahil sa iyong tulong at hindi yung aking sarili ang merong uh, kagagawa nun, kundi ikaw po ang pinagmumulan ng bagay na yon, kaya ko po nagagawa ang mga bagay na ito. So, kumbaga, eh, agad-agad po nating ipacheck sa Panginoon ang ating mga puso kasi baka meron pong konti na pagmamalaki at pagyayabang ano po. At uh, wag din po nating uh, ipagmalaki na ay yung uh, taong yun, kung uh, hindi dahil sa aking uh, tulong, kung hindi ko siya ginawa ng mabuti ay hindi niya makakamit ang mga bagay na nakakamtan niya sa panahong ito. Huwag na po nating uh, isumbat kung ano man yung ating ginawang kabutihan sa ating kapwa, kundi lagi na lang po nating pasalamatan ang Panginoon dahil nagamit ng Diyos na naging alulod at naging daluyan ng kanyang biyaya at pagpapala ng kanyang kabutihan ang ating mga buhay. Kaya po tayo nakakagawa din ng kabutihan sa ating kapwa. Masarap pong gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, mga kapatid. Nakaka-excite po yan. Talagang yung alam niyo po yung damdamin natin eh talagang <laughs> kulang na lang na parang nakarating tayo sa langit kapag tayo po ay uh, nakagawa ng kabutihan, nag-uumapaw, lalo na po yung uh, uh, kabutihan na tayo po ay nakakarating po doon sa mga depressed areas. Alam niyo po na talaga namang makita natin yung mga ulam nila, uh, uh, chichirya, yung mga ulam nila ay uh, toyo lang, o kaya asukal, asin. Lahat po yan ay pinagdaanan ko din naman po nung ako'y nasa kabataan at ako'y nagsisimula pa rin na magpamilya. Kumbaga, kaya nga po madalas sinasabi ko na madaling makaunawa sa kalagayan ng iba yung taong nagmula din sa kalagayan nila o nakaranas din ng kalagayan nila. Yung napakadaling uh, unawain, hindi po natin gagawin yun na kasi hindi kasi sila nagtatrabaho, kasi hindi kasi sila nangarap. Alam niyo po nung araw, grabe din po ang kahirapan ng buhay ko. Kahit nangangarap kami, kahit doblehin na namin ang aming katawan sa pagtatrabaho, kahit yung gabi ay gawin na rin naming araw para lang po umayos ang aming buhay. Ngunit bigo po talaga, hindi po talaga nangyayari ang bagay na iyon kasi ng mga panahon na iyon ay hindi ko pa nakikilala ang Panginoon. Kaya nagagawa po namin ang mga bagay na akala namin ay kaya namin. Yun pala ang buhay, kakayanin natin at makakamtan natin ang tagumpay kapag nakadepende lamang tayo sa Panginoon. Kaya yung mga tao na nasa depressed area, yung mga sinasabi nating tamad kasi, ayaw kasi magtrabaho yun. Alam niyo po mga kaibigan, noong mga panahon na ako din ay nasa kanilang kalagayan, hindi po talaga kami tamad. Kaya lang dead end eh, walang magawa, walang tatanggap, walang tumutulong, walang kabalikat, lalo na kapag nasa lugar ka na malayo ka sa iyong mga kamag-anak at wala kang kakilala, wala kang uh, masandalan, wala kang masabihan. Talagang uh, habag na lang ng Diyos kung paano ka makakatayo, kung paano ka makakalaban at kung paano mo maipagpapatuloy ang buhay. Kaya kapag ang uh, buhay ko ay uh, kasama doon sa mga nagmimisyon o yung mga tao na pumupunta sa mga lugar na talagang kailangan-kailangan nila ang Diyos at ang tulong ng kapwa-tao, talaga pong pag nakikita ko po yung kalagayan po ay talagang hindi ko po maiwasang hindi mapaluha. Yung aking puso ay parang uh, umiiyak yung aking puso sa kalagayan kasi naranasan ko rin ang kalagayan ng mga tao na kung saan ay dinadala din ang buhay ko sa kanila at pinapaunawa ko sa aking mga kapatid o kasamahan sa church na huwag natin silang husgahan dahil tanging Diyos lang ang nakakaalam ng kanilang kalagayan. Kaya kung gusto nating tumulong o gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, gawin na lang natin ng walang questions, wala nang tanong, wala nang uh, kaisipan na kung ano pa man upang hindi po tayo magkasala. Huwag din po nating sabihin na, eh, mga tamad kasi yan. Eh, kami nga, nagtrabaho kami, nag-aral kami, talaga nagsikap kami. O tingnan nyo ngayon ang buhay namin, maganda. Huwag po nating sabihin ang ganun. Kasi alam nyo mga kapatid, pagmamalaki yan at paghuhusga naman doon sa ating kapwa. Kung gusto natin gumawa ng kabutihan, gumawa na lang tayo. Hindi na natin kailangang magsalita pa ng marami. Eh, kasi ang daming anak. Bakit kasi anak ng anak? Alam niyo po, ang Diyos po ang uh, may kalooban at uh, may kapahintulutan sa mga bagay na ganyan. Kaya kung gusto natin gumawa ng mabuti, gumawa na lang tayo. Kung ayaw natin gumawa, ay di wag natin gawin. Alam niyo po, minsan mas masakit pa yung wala na ngang nagawang tulong o kabutihan sa kapwa ay nakakapagsalita pa tayo ng hindi maganda. Ano po? Lalong hindi po nakakatulong. So, yun po ang nais ng Diyos. Huwag po tayong uh, magmalaki o huwag yung pakitang tao lamang na, ay, alam mo, yung taong yan, eh, napakamatulungin yan. Ang taong yan. Imbis po na ang pangalan ng taong yun ang ating uh, babanggitin, dapat ganito po ang ating sasabihin. Salamat sa Diyos sa taong yon dahil ginamit siya ng Panginoon na maging alulod ng pagpapala para sa iba o paggawa ng mabuti para sa iba. Kasi kapag pangalan na po ng tao ang ating itataas, ibig sabihin siya na po yung Diyos. So dapat kailangan Diyos po lagi ang ating uh, itaas sa bawat sasabihin natin sa mga tao na ginagamit ng Panginoon sa paggawa ng mabuti. At tayo po na mga anak ng Diyos, patuloy po tayong gumawa ng uh, kabutihan. Marami po tayong uh, mga bagay-bagay at kakayanan na pwedeng gawin. Pwede po tayong manalangin para sa iba. Pwede po tayong magbahagi ng salita ng Diyos para sa mga taong hindi pa nakakilala sa Panginoon. Pwede po tayong magbahagi kung ano man ang meron sa loob ng bahay natin kapag nakita natin na may nangailangan. Nangailangan ng kumot, nangailangan ng uh, sapin, nangailangan ng uh, unan o punda ng unan, kaldero, pinggan, baso, wala sila. Eh kung marami naman po tayo, pwede po nating ibahagi yung mga bagay na yan ng walang pagmamalaki ano po at hindi pakitang tao. Hindi natin kailangan sabihin sa uh, grupo. Kunyari ay tayo po ay may mga sharing time, uh, mga magkakapatid, nag-iipon-ipon sa church o may mga Bible study o di group man.
Ay hindi na po natin kailangang uh, magkwento na, ay ako nga, si ganito binigyan ko kasi kawawa naman, eh marami naman kaming bigas, marami naman kaming uh, pagkain, at uh, meron naman kaming pera, kaya tinulungan namin, eh, may sobra naman kaming ulam, binigyan na lang namin. Alam niyo po yung mga ganong salita, hindi po natin <laughs> kailangan na yung tira-tira. Ano po, di ba? Kumbaga, eh, pag naggawa po tayo ng kabutihan, ilakipan po natin lagi ng uh, pag-ibig ng ating Panginoon. Naalala ko po yung aming pastor na umuwi na sa Panginoon. Lahat po kami ng mga workers, eh, meron po kami uh, Christmas party ngayon. Sabi po ng aming uh, mabuting pastor ay, uh, o butihing pastor ay kung ano ang mga bagay na meron kami sa loob ng bahay, yung pinaka-special ay yun ang hinihiling ng aming pastor na iregalo namin doon sa mabunot namin. Alam niyo po, meron pa akong binili sa S M na uh, worth five hundred lang naman po yun. Pero napakahalaga po yun sa akin kasi pwede po siyang baunan o pupunta kayo sa isang lugar, kumpleto na po siya. May lagayan ng ulam, may lagayan ng kanin, may lagayan ng pinggan, may lagayan ng baso, kutsara. Kumbaga isa lang ang bibit-bitin mo, andoon na lahat. Kaya ko po yung binili sa S M at tuwang-tuwa po ako noon nung nabili ko yun. At talagang tinitignan-tignan ko siya sa aking platera. Pero sabi ni ng aming pastor, eh, laki pa ng pag-ibig. Ngayon nagpray ako, Panginoon, sige po, isusurrender ko po sa iyo itong aking uh, pinakamahalaga na bagay na, na meron ako. Uh, gustong-gusto ko to, pero ibibigay ko po ito doon sa isang kapatid na kailangan niya ito, sabi kong ganon. At uh, alam niyo po, pinag-pray ko na sana yung makakuha ng bagay na aking ibibigay kasi hindi ko naman kilala. Sana ay talagang gusto niya. Aba mga kaibigan, yun din po pala ang kanyang pangarap na sana magkaroon siya ng ganon. Kaya lang wala siyang pambili, alam niyo po, napunta sa kanya. At ang sumunod naman po ay, uh, sabi naman po ay uh, magbigay ng mga gamit gaya po ng mga kumot. Kumbaga kasi uh, parang exchange gift na rin. Alam niyo po, tinignan ko po yung aking mga bedsheets na bigay pa po ng aking uh, kapatid mula sa Amerika na hindi ko talaga ginagamit. Kasi para bang nakakalungkot naman na magpaskong Pasko, magbibigay ka ng pinaglumaan tapos anak ka pa ng Diyos. Alam niyo po, binalot ko po yung uh, bedsheet na hindi pa po talaga nagagamit at yun ang iniregalo ko. At titignan din po ng Panginoon ang puso natin. Alam niyo po yung natanggap ko po na, na regalo mula po sa isang kapatid, kapatiran na may mga kaya po sila sa buhay, mga milyonarya, milyonaryo po sila. Pero ang ibinigay po nila, ang nabunot ko po ay uh, uh, lumang damit, mga lumang blouse nila na nakikita ko na dati isinusuot nila sa church. Pero hindi po ako doon nag-isip. Pinasalamatan ko pa rin ang Panginoon at nagkataon naman na mayroon namang nanghihingi ng mga mga lumang damit na may kagandahan pa rin naman yung uh, kanilang binigay. Pero isinama ko na rin po yun sa pagbigay yung aking natanggap at dinagdagan ko na po ng aking mga damit na nakatabi lang, nakatago lang pero bago pa. So yun po, kumbaga eh, kung ano man ang ating natatanggap, pasalamatan natin sa Diyos yung mga tinutulungan. Huwag nating sabihin na ang yaman-yaman tapos ang binigay sa akin ganito lang. Huwag pong ganun. Kung ano po yung natanggap natin, nakabutihan mula sa ating kapwa, pasalamatan po natin ang Panginoon sa mga taong iyon na gumawa ng kabutihan sa atin. Basta lahat, yung tumanggap at nagbigay, pasalamat po tayo sa Panginoon kasi may nagbigay. Magpasalamat po tayo sa Panginoon kasi may natanggap. Ano po? So, yun lang po ang kailangan nating ipakita sa Panginoon na hindi po tayo nagmamalaki, hindi po tayo pakitang tao, at hindi po tayo nagyayabang, at hindi po natin itinataas ang ating mga sarili. Patuloy po tayong gumawa ng mabuti mga kapatid, kabutihan na may kalakip na pag-ibig upang sa ganon, sabi po ng karugtong ng ating binasa, kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit iyan. Kaya wag po tayong magmalaki, wag po tayong makitang tao upang sa ganon, makatanggap po tayo ng uh, gantimpala mula po sa ating amang nasa langit. Ano po? So, hindi man po natin matanggap yung bagay na ibinigay natin. Alam niyo po yung kaligtasan, yung divine protection, yung kaalaman, karunungan, yung pag, pagkaunawa natin sa salita ng Diyos. Grabe po yan na regalo ng Panginoon sa atin na talaga namang pasalamatan natin ang Diyos dahil ang kanyang salita ay nagtuturo sa atin upang makagawa po tayo ng tama. At ito po ay uh, magagalak ang puso ng Panginoon kapag nakita niya po itong bunga ng salita niya sa ating mga buhay. Yan po mga kaibigan, mga kapatid, salamat sa Panginoon. Nawa po ay naunawaan nating lahat ang uh, salita ng Diyos ngayon. Dahil lalo na po ngayon, malapit na ang Pasko.
Ipakita po natin sa Diyos na ang lahat ng ating gagawin ay may kalakip na pag-ibig mula sa Panginoon. Wala na po tayong sasabihin pa, wala na tayong iisipin pa ng mga kung ano-ano, hindi po tayo maghuhusga pa, ano man ang kalagayan ng mga tao na ating nakikita. Kung nilalagay ng Diyos sa ating puso na gawan sila ng mabuti o tulungan sila, gawin na lang po natin ito ng bukal sa ating kalooban ng may kahabagan pag-ibig mula sa ating Panginoon. O pang sa ganon, matatanggap po natin ang uh, sinabi ng Panginoon na gantimpala. Ano po, mas maganda po yun. Napakaganda po kapag galing na sa ating Diyos Ama sa langit ang gantimpala na ating matatanggap. Kaya hanggang dito po muli ang aking uh, video mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.